Oh, kuya, gulog. Kuya, kay tulog. Oh, go. One, two, three.
Muning, ning, muning. <laughs>
Huwag mo siya hawak, baby.
Tambay sa daanan ng muning.
Ganun.
Ito pa, isang tuta.
Hindi na sit down, money.
Paano kita?
Up, mahulog. Up.
Ang cute ng aso. Bantay sa halaman. Ang bait niya, hindi niya ako tinahulan. Buti mabait tong asong to, hindi nananahol. Cute niya guys, oh.
Okay. Kaya hindi ka daw kasama, sabi Tita Jingle. Anong sabihin mo? Hindi ka daw kasama.
Lumapit naman siya. Pag nasa daanan ka talaga, nasa kalsada ka, maraming mga aso-aso dito. <laughs> Ayan. Ito pa aso, mga tulog. Tulog na tulog naman sila. Kahalera. Mga bantay na tulog. Bibili lang ako guys. Bibili ako sa tindahan ng toyo at mantika. La, sa lumang simbahan doon magkikita. Paso. Sa ating tagpuan o anong saya sinta. May ginagawang bahay guys doon. Ayun, di pa tapos. Ayan, bibili na tayo sa tindahang ito. Pabili! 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 Yan guys, nakabili na ako. Tapos na akong bumili ng toyo at mantika. Ayan ang binili ko. <laughs> <laughs> Binili ng lola nyo. <laughs> Ay. Pangit ang pagkakabidyo ko guys na paano nakatayo yung cellphone. Pero okay na to. <laughs> Video pa rin to. Kahit nakatayo siya or naka, nakapahiga siya. <laughs> May panabong na manok. At may nakakulong ng manok guys. Yun oh. Puti yung manok ko sa loob. Yan. Huwag na nating lapitan at baka matakot. Go, go, go. Pauwi na. Dan. Sa lumang simbahan at maraming mga sampay. Aking kapitbahay. Mga may halaman. <laughs> Sa lumang simbahan doon makikita. At may mga batang naglalaro. Hi kayo mga pogi. Hi! <laughs> Guys, ang lalaki ng sili oh. <laughs> Ayan oh, sili. Di pa siya hinog. Okay din to may tanim-tanim ka sa tabing ang bahay. Tsaka guys, ang ganda ng halaman na yun oh. Super ganda. Nung nauso pa ang mga halaman guys, nanghingi talaga ako dito, tinanim ko. Ang tagal mabuhay ng halaman na yan. Grabe. Tagal din lumago. Pero napakaganda niya guys. Gustong gusto ko yan dati. Nung uso ang mga halaman. Grabe. Yan. Padaan na naman tayo dito sa asong mabait. Hindi siya nananahol guys. Sa lumang simbahan, doon makikita. Sa ating tagpuan o anong... Walang tao kasi guys dito sa tindahan na to. Ito, napakalapit nito sa bahay namin. Kaya doon ako pumunta sa malayong tindahan. Yan. Ito si Muningning. Hello, Muning. Hello, Muning. Hello. Ni-isnab ako ni Muning. Isnabera to si Muning. Pati ba naman Muning isnabera? Ayan guys, may panabong na manok. Ayan, ang pan panabong na manok. Mukhang matapang. Ayan.
Ang manok na matapang. Hinihingal ang manok. Parang ako lang hinihingal. Kunting lakad. Ayan. At ito, hindi pa rin tapos tong bahay na to. Ito yung bahay guys na nasunog dati. Dito, may nasunog dito. Tabi lang to sa amin. At may bago na uling pinapatayo. Ayan. Hindi pa tapos. Ayan guys. <laughs> Michael. <laughs> Pasok ka na?
Hindi ako mag-ano.
Ah, sige. Bayaw ko yun guys. Si Michael. Sipag-sipag niyan. Ayan. Dito na ako guys sa bahay namin. Thank you so much sa pag-support nyo. God bless you. God bless, bless you. <laughs> Bulol-bulol lola nyo. God bless and happy day.